Gabi.
Ito, sitaw.
Hindi, carrots yan eh.
Ito na carrot.
Ampalaya yan, ampalaya.
Ano bang bibili mo?
Gabi ho. Ma'am, gabi.
Gabi.
Sabi,
Tapos kangkong.
Magkano sa kangkong, madam?
Nagbablog, nagbablog.
Madam.
Wait lang.
Ha?
15 lang daw, 15.
Hindi na lang tres?
Yes, 20.
Ano, tres? Ano, tres?
Oo.
20.
Cheese. Ilang cheese na yun? Cheese muna.
Tres lang kasi budget ko, madam.
28.
Laki-laki ng sahod mo dyan eh.
Kasama nga yung tilapia.
Ay, kasama pa.
Okay na to, ne?
Meron pa, tilapia.
Ang anak niyo, magkano?
Ito ang dami.
Magkano po yun?
97.
Magkano manok?
28 plus 97.
Mura lang.
Magkano po yun? 97?
125.
Hindi seryoso to, nag-vlog na ako eh.
Kailangan serious.
Teka, tete. Magkano yun?
97.
<laughs> Bumili siya ng manok, 589. Sabi niya, 500 na lang.
<laughs> Laki naman.
<laughs> Sabi ng mga comment ko, batuhin niyo yan, pawalisin niyo na yan.
<laughs> Ang laki ng tawad.
Ah, 149. Laki na. Oy, Dani, ang laki ng sahod mo. Mayaman to niya.
No.
<laughs>
Magkano po lahat?
Vlogger eh. Vlogger.
Kano lahat?
Thank you, madam.
Sige. Sa ulitin.
<laughs> Wala na, hindi nakapokus eh.
Sa ulitin po.
Sa ulitin.
Kailangan meron kayong ano, kangkong ah.
Oh, sige. Pizza yan.
Peche ba to?
Magkano po lahat?
Kala ko patatas.
147.
149.
Nalilito tuloy si madam kung anong...
Ewan ko sa'yo, kulisaw ka naman kasi.
Hindi malaman kung anong kikwenta. Eh, mabudol-budol ka.
1.
Nabudol lang ako kahapon. Sa susunod, talagang.